Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Huwebes po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. Isa sa pinakamahirap na sitwasyon mga kaanak, yung nauospital ang anak, ano. <laughs> Maaawa ka sa bata kasi nga sa ospital alam naman natin na marami niyang tusok-tusok, yung kuha ng ganto, kuha ng ganyan. Kaya talagang iyan ang pinakaayokong <laughs> pinupuntahang lugar mga kaanak. Yan, si Nicole po kasi naka-ospital na, confine siya. Kasi nagsususuka, tapos nang nilalagnat siya, tapos masakit na masakit ang tiyan. Kaya yan, sinugod siya nung mga ten ng gabi. Tapos nung nakita siya ng doktor, ayan, sabi nga, i-confine. Siguro, ano na, dehydrate. Kasi nga, nung ano, hindi siya namin siya agad dinala kasi kala ko, simpleng ano lang, pagsusuka, yung ganun. Tapos eh, nung ano, nilagnat, tapos siya na nagsasabi na dali na nga daw siya sa ospital kasi siguro, so sakit na sakit na siya sa tiyan niya. Kaya nung pagdala namin, nung pagdala nila nung gabi, ayun, nilagyan siya ng agad ng swero. Eh, hindi naman ako pwede kasing magbantay mga kaanak kasi nga ere, si Bossing walang mag-aalaga, tapos sa akin lang nga di ba siya nag-aano, nagdedede. Hindi naman siya dumedede sa bote, kaya ayan, di, di ako pwede magbantay, kaya si nanay ang nagbantay. Ayan, bago kami pumunta ng ospital, kinaumagahan ng asawa ko mga kaanak, nag-request siya ng ano, bili daw siya ng prutas. Kaya bili namin siyang kahit na ilang pirasong ano, orange, tsaka ng ano, ng ano ba yun, ubas. Kasi yun ang gusto. Tapos di pa sila nag-almusal mga kaanak, kaya yan, malapit lang naman dito yung McDo, may mura-mura. Kaya yan, dinaan muna namin sila ng almusal dito ni ano, ni nanay. Binili ko lang naman yan mga kaanak yung one piece na, na ano, na manok. <laughs> Pasensya na sa boses ko mga kaanak kasi puyat eh. Tapos ayan, nandito na nga kami sa ano, sa district, ayan. Malapit lang naman kasi yung McDo dito, kaya ayan, nanghiram lang kami ng motor sa tiyahin ko kasi nga pag mamamasahe kami, masyado pang malaking ano, gastos, balik-balik. Eh, maghatid ka ng pagkain, syempre. Eh, si nanay ko hindi naman nung mapagkain dyan sa ano, sa ospital, kahit na sabihin mo na ano, hindi siya kumakain, gusto niya sa labas. Tapos ayan, nandito na kami sa district. Kaya ayan, tinawagan ko na dyan si nanay, sabi ko nandito na kami. Nandito ka ako yung ano, yung almusal nila. Ayan, kasama din namin si Bossing kasi nga alang mag-aalaga dyan, kaya <laughs> medyo nililibang ng asawa ko dito sa labas. At ito nga yung loob ng ospital mga kaanak. Ilang beses na rin ako napasok dito kasi nga yung syempre pag may na-ospital yung lola ko, dito rin siya na ospital, tapos yung ate ko nga nung nanganak dito siya ano, ako nagbantay. Kaya ilang beses na rin ako napunta. At ayan nga, pagpasok natin ayan, pinag kumakaway-kaway pa. <laughs> Medyo okay-okay na siya dyan mga kaanak kasi nga ano, Siya, siguro na anuhan na siya ng gamot. Tapos ayan, nakuhanan daw siya ng dugo, sinasabi sa akin. <laughs> Tinatanong ko kung ano, umiyak ba siya. Sabi niya hindi daw. Sabi lang daw niya, ah. <laughs> Maano yan, si Nicole matapang. Matapang yan sa mga ganyan-ganyan, mga kaanak. Kaya, ayan, sabi ko nga, kumain muna siya ng ano, ng prutas kasi hindi pa siya, ano, kumakain gano'n ng, ano, wala pa siyang gana eh. Buti nga yung prutas, mga kaanak, marami siyang nakakain. At ito nga nung kinatanghalian kasi kailangan namin maglakad ng PhilHealth, mga kaanak. Kaya kasama na naman natin si Bossing. Tapos yan, dumaan muna kami dito sa ospital uli para ano nga, ihatid yung ano nila. Tapos kukuhanin ko yung medical certificate niya kasi nga kailangan niya yun sa ospital kasi isasama ko siya sa ano, sa PhilHealth ko para makovered siya. Kaya ayan, sabi ko eh, ako muna magbabantay saglit. <laughs> Nakikiusap nga, sabi niya, Mama, pwede ba ika, ikaw muna magbantay sa akin? Kasi ika, pag si nanay nagbabantay sa akin eh, umiiyak ako. <laughs> Eh bakit ka ako umiiyak? Sabi ko ganun. Eh, pag daw sumasakit ang tiyan niya, naiiyak siya. Eh ganun din naman kako yung pag ako nagbantay sa'yo eh, pag sumakit tiyan mo, iiyak ka din. Sabi niya, eh, gusto ko ika, ikaw muna magbantay. Eh sabi ko, hindi pwede kasi kako yung, yung kapatid mo, sino nga ako magpapadede? Wala naman ka akong aano niya, mag-aalaga. Eh naintindihan naman niya yun. Kasi yan nga, chinecheck ko nga yung swero niya kasi nakita ko nga, yung, meron, may dugo, yung dugo parang bumabalik dun sa ano. Eh hindi naman normal nga yun. Kaya ayan, sabi ko, sabi ko sa kanya, papapaayos natin sa nurse. Kaya ayan, nakit, bumaluktot pala mga kaanak yung ano, naipit siya. Kaya hindi umaano yung tubig, yung pinakaswero sa ano, sa kamay niya. Dugo na yung umaano sa kamay niya, mga kaanak. Kaya sabi ko, papalitan namin, papaayos namin sa nurse. Tapos habang inaayos ko yun, sabi ko sa kanya, binibili ko nga, sabi ko, magpagaling ka na para ako bukas eh, makalabas ka na. Eh, ayaw, hindi ka ako masarap dito. <laughs> At ayan, sabi ko nga, yung papalitan na ano, na swero, paubos na nga din kasi. Kasi yan, bago siya nagsusuka pa rin, nagsusuka pa rin siya mga kaanak. Eh, ewan sabi nung nurse, nung doktor, huwag mo na nga daw pakainin ng pakainin kasi nga, pag mentras kumakain, lalo sumasakit din ang tiyan. Kaya ano daw, unti-unti lang. Kasi sabi ko sa kanya dito, aalis muna kami at aayusin ko yung PhilHealth para kako maka, ano siya ulit, maka-uwi na siya agad. Pag ay, naayos ko yun, hindi na kami mahihirapan. Kasi nagpunta kami ng Vista Mall, mga kaanak, para ka, nandito kasi yung PhilHealth sa may Malolos. Yan ang una-unang hinahanap sa, ano, sa ospital pagka na-confine ka, yung kailangan meron kang PhilHealth. Kaya kailangan ayusin mo na yung ano, PhilHealth hanggang maaga pa para hindi ka mahirapan. At yun lang muna mga kaanak. Bye-bye!